Bakit labis kitang mahal?
Huh?
Yan, tinuro po sa akin ng aking manager yon. Sabi niya kantahin ko daw dahil mahal na.
Ay, akala ko.
Mahal na ang mga bilihin ngayon.
Kumanta ka pa.
At ayun nga, yes.
Alam mo na ang sama na ng panahon, Brigada Ann, kumanta ka pa.
Ito nga po,
Kumanta ka pa?
Wala na.
medyo mas lumakas.
Oh.
<laughs> Medyo mas lumakas po yung umulan nung kumanta ako.
Oh.
Sabi, itigil mo na yan. Kaya tinigil ko po agad ang pagkanta. At ayun na nga, no, maliban dun sa mga mismo naging, kumbaga dahil mataas na nga ang presyo, ay marami na yung mga kasama natin. Kanina naglakad-lakad tayo kasama si Brigada Kat, no? Dito sa loob ng mga market para makita yung presyo ng mga bigas. Talagang ang tataas na, merong 60 pesos, 60. Parang ang pinakamababa ata kanina, 55 pesos.
Oh, parang mas yung presyo ng bigas, Brigada Ann, mas mataas pa sa iyo eh.
Kaya yung ilan sa kanila, yes po. Ayun nga po eh. Sabi ko nga, bakit yung bigas na tumataas?
Idiniin pa. <laughs> In-emphasize pa.
<laughs> Sabi ko, ba't yung height ko hindi sinama?
No?
Dapat kasi sinasama yung height ko doon. Ayun. Pero ayun nga, dahil nga <laughs> kanina, madami na rin tayo nakausap na talagang kumbaga nahihirapan na nga daw dito sa pagtaas ng mga bilihin natin. Kaya naman kanina, ay nagtanong-tanong na rin tayo sa kagilid-giliran at kasulok-sulukan. May pagganon, kasulok-sulukan dito sa Makati, no, para alamin kung kontento na ba sila dito sa ginawang price cap. Kung saan nga 41 pesos para dito sa mga regular milled rice natin and syempre 45 pesos para dito sa mga well-milled rice. At ito naman ang kanilang kasagutan.
Po, pabor naman po ako sa ano, yung mga naging desisyon ng Pangulo po. Kasi okay naman yung ano eh, yung sinasabi na ano, yung 41, parang makaya naman yun ng mga tao. Kasi yung 20 na ano, imposible naman pa ngayon na mangyayari yun sa ngayon.
Pabor ako doon sa ano na hanggang 45. Huwag nang tataas. Ganon din doon sa ano, doon sa regular rice na hanggang 41 lang. Okay lang 'yon. Kaya pa ng tao 'yun eh. Eh kung tataas pa doon, 50 medyo mabigat na nga eh. O 60. Kasi naaano ko yung iba 60 na eh. Siguro tama na 'yun. Okay na 'yun. Pabor na ako doon.
Opo, pabor ako dahil sa mga, siyempre, mga mahihirap, diba? Tayo mahihirap ang maapektuhan yan. Kaya kailangan bumaba naman ang price. Yun lang ang ano ko sa kay Presidente Marcos.
Hindi po ako kontento sa presyo ng bigas ngayon dahil sobrang mahal po talaga siya. Dapat talaga babaan pa. So maraming mahihirap na, alam mo na, nagugutom. So kailangan talaga babaan pa yung presyo. Siguro let's say 40, between 40 to 45. O siguro good na yon. Pero kung lalagpas pa siya, hindi na talaga.
So, nandito na nga tayo, nagbabalik na tayo, Brigada Lay and Brigada Abs. Katulad ng mga nakausap natin kanina, ang sabi nila, okay naman yung ilan na parang kontento na sila dito sa binaba. Samantalang yung iba, ang sabi nga nung mga nakausap natin kanina, eh hinihintay daw nila yung pangako na 20 pesos per kilo. At ngayon nga, no, syempre, kasama na natin si Nanay Natalie, no? Si Nanay Natalie ay 30 years na daw nagtitinda dito. Tama po ba, ma'am?
Opo, oo.
Dito po tayo, ayan. Bale, si Nanay Natalie kanina, sabi ko, ma'am, pwede po ba?
Talia po ang tawag.
Ay, Natalia po, ayan, si Nanay Talia. Ay, ayun nga, no, for the go-go siya sa pagsagot natin, no? Good morning po, ma'am.
Morning po, ma'am. Good morning po sa lahat ng mga nakikinig, sa lahat ng mga tagahanga ko.
Ayan. So, ayan na, magandang magandang umaga. Ngayon ay tatanungin na po namin kayo, ma'am, kung kayo po ba, kontento po ba kayo dito sa price cap na ginawa po ng ating gobyerno, no?
Hindi pa ako kontento kasi nangako siya kasi na 20 lang ang isang kilo ng bigas. Hindi naman niya natupad. Yun lang.
Ma'am, bakit po importante sa inyo na parang bumaba po yung bigas natin to 20 pesos?
Kasi ang hirap ng buhay ngayon, maraming mga jobless ngayon, maraming walang hanap buhay, yung kaya lang bumili ng bigas, yung 20 lang. At saka isa pa, yung pangako talaga niya na hindi niya tinutupad. Yun lang.
Ma'am, yung mismong bigas niyo po ba ngayon, mga magkano po yung nabibili niyo?
54 po yan, yung sinasabi nila medyo mahal, yun ang mahal, yung pinakamahal. Meron pang mahal, yung pulang bigas eh, ewan ko magkano yun. Maabot ng 60. Yun. Yun.
Ayun po, ma'am, baka may gusto po kayong batiin sa pamilya niyo or whatever po.
Binabati ko po ang anak ko nasa abroad, si Tina, nakikinig siya ngayon. Sa mga anak ko, mga apo ko, happy birthday po. Happy birthday kay Ine. Believe happy birthday.
Later, happy birthday, Ine. And syempre, mag-stay muna ata ako dito. Narinig ko parang abroad eh. Parang magkikita muna tayo next week. <laughs> Maiwan. Kaya naman, Brigada Goben, yes, Brigada Ops and Brigada Lay.
Ay.
Opo, ayan.
Ayaw mo yata ako dito eh.
Thank you so much po, ma'am. Ayan. Bali ngayon ay mukhang mag-uuwi ako mamaya ng pakwan at pinya.
<laughs>
Nag-uwi. Kaya ayun na nga, no.
Pakyawin mo na yan.
Yes, mapapakyawin na mamaya. Ah! Okay, meron pa ako ano dito. Meron pa akong financer. Siyempre, ayun na nga na Brigada Lay and Brigada Abs, no? In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez, ang Diyosa ng Kalsada ng 105.1 Brigada News sa Manila, to Music and News Authority.
Nakasentro sa mga